Mhm. Sa ngayon po, ano-anong mga kurso ang bukas para sa publiko, Direktor?
Ah, ngayon po meron tayong ah, twenty-three, no? Ah, twenty-three active courses na naka-upload dun sa PALMS kung saan ah, ah, pwedeng pamimilian ng ating mga potential ah, trainees. So, meron tayo on climate change, ah, particularly yung water management, and then meron tayo on coffee harvesting, processing, and grading, yung sa sugarcane production, sa common diseases of corn, meron din tayong ah, sa tomato, field production, ah, sa good management practices or tinatawag na G M P banana, and then meron din, din tayo sa cacao, sa coconut, and then yung bestseller po natin at the moment is yung soil properties and management for improved crop production. Then meron din tayo yung sa uh, urban gardening, ang tinatawag na enriched potting preparation. So ito yung uh, itinuturo kung paano uh, magtanim ng halaman sa uh, urban areas kung saan maliit lang yung uh, espasyo natin, maliit lang yung lugar, ano? And then there's also dragon fruit processing into wine and vinegar. And then sa rubber, meron din. Meron din tayo sa forest vines, sa bamboo joint, jointing system. Tapos yung, meron kasi tayong mga tinatawag na balik scientist. Itong balik scientist natin, nakipag-collaborate tayo to develop naman yung mga simple courses uh, na pwedeng uh, maging interesado ang mga estudyante. Uh, ito yung sa mga geog- uh, geographic info systems or yung tinatawag na G I S na sikat na sikat ngayon, ano? At ano yung mga applications nito sa agriculture. Meron din on seedling production, vermicomposting, and soil science. So ayun po. Uh, twenty-three pa lang po siya, but uh, currently nag-program po kami for this year, another twenty-two. So hopefully yung content build-up natin ay uh, tuloy-tuloy.